Narito na ang pambansang pantanggal umay upang maghatid ng mga kwento sa buhay. Buong barangay, kapitbahay, mga tropa at tambay, tawagin na pati na rin si nanay. Ano ang kwento mo? Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan!
Hello, Galogs! Alam namin ang hirap na nadarama ninyo kapag namimili kayo ng top 1 nating kwento. <laughs> Ganun talaga eh. Ako ang iyong pambansang pantanggal umay, Kaka Marc Logan, at ito ang Top 5 Mga Kwentong Marc Logan.
Naglalaro kami ng bingo, eh ikaw?
Nagpaparapol ako, ikaw?
Inaalog ko yung ulo ng pamangkin kong umiiyak. Ayaw tumigil eh. Eh ikaw?
Nangangaroling ako, eh ikaw?
Nagsishake-shake rice ako, eh ikaw?
Bago makakain sa hapag, kailangan daw munang kumaldag. Yan ang kanilang paalog sa fried rice nilang silog. Pwedeng mga sayaw sa TikTok, sabay sa music na patok.
Kumakain kasi ako noon ng brunch or breakfast lunch. Sinangag yung kinakain ko noon with matching alamang, bagoong alamang. Habang iniisip ko ano ba pang pwedeng maging base or ialog dun sa loob na pagkain, habang kumakain ako, bigla akong napastop. Naisip ko yung kanin. Ang una kong goal is kung magiging well-mixed ba yung bagoong alamang dun sa sinangag. So, pagka-try ko, well-mixed naman siya. With that pag-shake lang, nakuha ko na or na-achieve ko na yung gusto kong result, which is ma-mix talaga yung flavor dun sa sinangag.
Mga flavor madaling tandaan. Funny ang mga pangalan.
With the help of Rachel, JM, and Daryl, nadagdagan nila yung flavors. Like kasi ang nasa isip ko lang nun, ay yung bagoong lang, nung meron kami, cheese powder. Eh yung best friend ko, marunong siya gumawa ng homemade garlic. So confident kami sa mga flavors namin kasi puro homemade siya.
Sa Sofer Latina, babagay. O baka bongga kaday, merong aklanghang. At bongga lamang. Parang french fries itong kineso. Kimchika para sa kapitbahay mo.
Eh, iniisip ng mga tao, pag sinangag talagang gusto nila yung kanin kakaiba. So yun, doon ko pinush talaga na inegosyo yung Shake Silog since wala pa ngang naagawa nito.
Pili ka na rin ng ulam mo kung anong pasok sa trip mo.
Yung pinaka-budget meal din, 120 pesos na yung highest price. So, pwede silang umorder ng kanin.
Negosyo man niya ay kakaiba, sumubok ng walang kaba, di rin naiwasan ang mga problema.
Sinara ko yung Shake Silog. Nag-focus ako lahat para gumaling yung father ko or umokay yung condition niya. Successful pa rin siya in a way na nagkaroon kami ng mga suki. So halos meron talagang inaaraw-araw. Challenge yun yung binigay sa amin, yung nangyari sa father ko, para titignan Ni Lord kung magpapatuloy pa ba ako. Which is, nangyari naman this year, 2025, nire-open namin. Yung story ng Shake Silog is a story of a breadwinner na hindi sumusuko.
Sa mga Pinoy, rice is life. Lagyan natin ng konting hype. Parang buhay-buhay lang din. Hindi lang para mabuhay ang iisipin, kundi dapat ay enjoyin. Sa panahon ngayon, uso ang auto-tune o mga awiting remix. Pero itong ating bida, hilig niya ay classic. Dito sa San Juan, Batangas, may nakilala kaming batang maangas. Logalogs, meet Sian Drese. Edad niya ay 15, pero wag ka, abay, pag kumanta, sobrang pwede.
I'm just a no one with nothing to give you but oh. Hello, Galogs.
Habang iba'y TikTok ang tugtugan, siya naman Tom Jones ang kantahan.
I saw the light on the night that I passed by her window. My, my, my Delilah.
Yung totoo, anong edad ka na, boy? Kaloka ka? Uy!
Natuto po akong kumanta nung ako po ay simula po nung 2 years old po ako. Nagpapatugtog po yung mga lola at lolo ko ng mga oldies po na kanta. At kung saan ay sinasabayan ko po ito na at saka hanggang sa paglaki po ay natuto na po ako kumanta. Ang nagturo po sa akin kumanta ay ano po, ang mama ko po dahil kada may contest po akong nilalabanan, siya po ang natuturo po sa akin. Siya po ang nag-i-ensayo sa akin para po mas maging maganda po ang pagkanta ko. Huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo, nandito ako. Oh, nandito ako.
Diyos ko, kahit ako, uuwi na lang iho. Ikaw ba naman na makakaduet? Eh, autopass na, no?
Sa tingin ko po, nagmana po ako sa hilig sa pagkanta, siguro po sa akin pong mama.
Ah, may pinagmanahan naman pala. Kabog din si Mama.
Bilang isang ina, pinaparamdam ko ang pagsuporta sa kanya. Yung halimbawa, meron siyang mga contest, sinasamahan ko siya kahit saang lugar. Siyempre, bilang isang magulang, pangarap ko kay Sean Matthew, makatapos siya ng pag-aaral para magkaroon siya ng magandang kinabukasan at maging isang sikat na mang-aawit someday.
Sa katunayan, si Sian, marami ng contest na nasalihan. Sandamakmak na rin ang nauwing karangalan.
Sumasali po ako ng mga contest, gaya po sa mga barangay po, yung mga amateur singing contest po. Tapos Minsan po may nag-chat po sa akin yung mga fans ko po na sumali po ako sa mga contest doon sa kanila, dinadayo po namin. Tapos sumali na rin po ako sa TV po.
Tunay ngang walang edad-edad sa kapasidad, basta't buong pusong pinapakita ang abilidad, siguradong magandang guhit ang nakalapat sa palad. Ituloy mo lang siya ng iyong pagkanta, sa galing mong dala, hindi ka pagluluman ng tsansa. Pumapatak na naman ang ulan, mga sikmuray gustong mainitan. Aw! Tamis at gatas na pinaghalo. Kay charap nitong champorado. Pero hindi na lang chocolate ang flavor. Iba-ibang lasa ang pwedeng i-explore. Hindi mo na kailangan mag-resto. Nasa Rizal lang ang kanilang pwesto.
Nagsimula po yun as part of our OJT sa eskwelahan po namin. Then, kaya naging Rice of Rice yung brand name namin kasi ang concept namin is primary ingredients namin is rice base.
Since nga na mahilig ako sa pandesal, siya mahilig sa champorado, imbis na gawin namin na usual routine namin is yung pandesal, sawsaw sa kape, o kaya minsan sinasawsaw namin sa champorado to, eh, especially ako kasi mahilig talaga ako sa pandesal talaga. So, imbis na magkahiwalay, so ginawa namin, why not na pagsamahin namin yung dalawa?
Halukay ube, halukayin ang sarap. Tamis asim sa mango, malalasap. May strawberry na very yummy. Saging na walang puso, pero tasty. Sa pagbuo nito ay nagsolo, pero naitaguyod ng kuya mo. Katuwang ang kanyang partner. Ay, talagang may forever. Akala ko diabetes ang magiging sakit. Napapapikit ako sa inggit.
Dalawa lang kami. Pinagtulungan lang talaga namin tong mabuo para lang maitawid yung OJT niya, at the same time, maituloy-tuloy din namin as business na talaga. Pahirapan din kasi syempre, tinapay siya, bago siya, di ba? So, yung mga tao, nawiwirduhan. Kasi tinapay tapos champorado.
Kung malakas ka kumain, literal na mangkok ay dapat mong ubusin. Gawang Pinoy pandesal, mano-manong gawa sa pagmamahal.
Yung pagkagawa namin sa tinapay, nagbe-blend po talaga yung lasa niya sa champorado. Usually po kasi hindi matamis ang champorado namin.
Kumuha kami ng idea ng ingredients kay Nutribun, milky. So, kung ang lasa ni Nutribun is milky, tapos papartneran natin ng champorado na sakto lang yung lasa, makukuha mo yung blend eh. Yung blend ng tinapay tsaka ng champorado. Hindi siya yung kakainin mo, mauumay ka kaagad.
Sobrang nakakabusog niya at the same time kasi may tinapay na at pwede mo pa siyang isawsaw. Yun nga, kakagising ko nga lang dahil galing nga sa inuman. <laughs> Sakto talaga, as in. <laughs> Kaya parang nabablanko ako na ewan. <laughs> Pero ang sarap niya, as in, sobra.
Ang mga munting konsepto pwedeng maging negosyo, pero bago isipin ang kikitain, isapuso ang bawat gagawin para kahit umalat o lumamig, tamis ng success pa rin ang bukang bibig. Matinding traffic sa kalsada at mga di inaasahang eksena. Aba, talagang nakakaubos ng pasensya. Pero dito sa Baguio, sa kabila ng mga gulo, meron pa rin natitirang mabuting puso. Logalogs, meet Dominic, ang Superman na may gimmick. Basta't nasa sakuna ang pasahero, hindi na niya sisingilin ito ng kahit piso. At ang naging puno nito, ang birthday niya mismo.
Nagsimula to sa taxi hinawakan ko dati na unang taxi na yung sa araw ng birthday ko, sinabi nung operator na hindi ko babayaran yung boundary. So naisip ko na why not na ilibre ko na lang din yung mga maisasakay ko kasi nga wala naman po akong babayarang boundary. So doon po nag-umpisa na parang gusto kong ipagpatuloy yung ganong klase na pagtulong din. Ayun, kadalasan sa mga reaction nila, hindi nila ma-express yung saya. Kasi first time nilang maka-encounter na taxi driver na yun nga, manlilibre ng pamasahe. So parang nakakagulat daw. Yun ang sabi sa parang masaya kasi nga may mga ganitong klaseng driver pa pala dito sa Baguio na nagbibigay ng mga libreng sakay.
Para siyang superhero na ang kapangyarihan ay pangunawa sa tao. Hindi lang mga nasa bingit ng sitwasyon ang nililibre niya. Pati ang healthcare workers, abay, siya na ang bahala.
77, ma'am. Pero wag na ho, ma'am, kasi mga nurses naman po kayo. So actually po kasi kung bakit ko po kayo nilibre, ma'am, yung mga pasyente ho minsan na inahatid ko sa hospital, hindi ko po sinisingil. So dahil kayo po yung mga nag-aalaga ho sa kanila, so maaaring hindi ko na rin po kayo sisingilin, ma'am. Para at least maging fair po, yung hindi lang yung mga pasyente yung nalilibre, dapat pati yung mga nag-aalaga ng pasyente dapat malibre din. Okay po? Yes, ma'am. Totoo po yan. Yes po.
Heto pa ang isang gimmick ni Dominic. Kapag may isang Bible verse kang kabisado, basta ba'y mabigay mo ng buo, di ka na rin sisingilin kahit piso. Kapag kalahati, syempre, half-half din lang din, no?
Ay, opo, nakakapagbigay po ako sa Mga libreng sakay sa mga estudyante po. Kasi yun po yung isang gusto ko na at least ang mga estudyante eh, nakakapagbigay sila ng memory verse para at least malibre ho sila sa kanilang pamasahe.
Isang pinagpalang nasakay ay si Gino dahil may Bible verse siyang kabisado. Bongga, nalibre pa siya oh. Magaling siguro sa recitation to.
Yung maalala kong nasabi kong Bible verse doon is sa Psalm 136 verse 1. Give thanks to the Lord for He is good and God endures forever. So, yun, tapos meron pa palang mga taxi driver na kagaya ni Sir Dominic na naglilibreng sakay. At yun, napakamalaking tulong po sa aming mga estudyante.
Hindi naman po ako nalulugi kasi sabi nga ho sa Bible na the more you give, the more you receive.
Gaano man kakomplikado sa kalsada, may mga mabubuting puso pa rin pala. Mga taong handang tumulong nang walang hinihintay, nakapalit, na tanging magandang pananaw sa buhay lang ang bitbit.
Hindi ko rin ma-express yung ano eh, yung feeling eh, na parang napakasarap tumulong sa tao. Na pag nakita mo yung taong tinulungan mo masaya, masaya na rin po ako.
Ituloy mo lang, Dominic, ang iyong magandang biyahe. Panigurado, hindi lang babalik sa iyo ang mga nalibre mong pamasahe, kundi umaapaw pang biyaya bilang ganti sa iyong pagiging isang pagpapala. Malamig, foggy, sikat na near quick getaway ng whole family. Pero Logalogs, knows mo ba ang chika na rito sa Tagaytay ay may bagong bumibida?
Hello, Galogs!
Wow! Mala cartoons ang transformation! Welcome everyone sa pinakabagong makulay na tambayan. Dito lang yan sa Cartoonville with Team Logan, kung saan para kang nasa cartoon world na full of fun.
Welcome to Sky Ranch Tagaytay's Cartoonville. This is a 3,000 square meter park. Ito po ay ginawa ng Sky Ranch to purposely create spaces where families and friends can bond together and celebrate life together.
Giant slide! Tara, try natin!
Let's start sa 26 feet high giant slide with Colleen.
At curry! While cheering on the side ang dad at mommy. Go mga kids dahil ako'y di carry. Pero mukhang enjoy ha, nak, ng balita.
My legs are shaking.
Iwan ako. Logalogs, on to the next attraction.
Uy, Beng Beng!
Beng Beng!
Hindi!
Kung saan mag-aala X44 ka with a major mission.
Attention! Kanan sa right na! Kalan, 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 kalan.
Ano raw?
Ate, napapaligiran na kayo!
Ako rin, napapaligiran na rin kita.
Ito naman ang Gel Blaster, kung saan ang mga feeling tanggol ang winner. Pwedeng maglaro kasama ang pamilya at kaibigan. Pwede rin kampi-kampi o may imaginary kalaban. Gulong, takbo, asinta, repeat. Bang bang to sawa. I love it! Save the best for last sa kanilang 600 square meters inflatable playground.
Halika na! Bounce, bounce na lang tayo!
Okay, bounce, bounce tayo!
Ang atake ay mala time traveler, all the way back to kabataan. May mga maze pa yan. Ikaw nang bahala kung bet mag-ala Pacquiao o Spider-Man. Uy, instant ama-amahan. Rain or shine, eh overload sa fun. Huwag din palalampasin ang kanilang cartoon show at meet and greet na pangmalakasan.
Ang saya!
Oh, saya! Soto so! Pagsapit ng dilim ay panalo rin ang pailaw in the area. O diba? Christmas na Christmas ang eksena.
Bukas ang Cartoonville at Sky Ranch Tagaytay araw-araw from 10 in the morning until 10 in the evening. At every weekends or holidays, 8 in the morning hanggang 10 in the evening. See you at Cartoonville at Sky Ranch Tagaytay.
Kaya dayuhin mo na rin ang Classic Sky Ranch na ngayon ay may added fun. Kasama ang loved ones, umalog at makikalog. Everyone! Hanggang sa susunod na kwentuhan, samahan ang inyong pambansang pantanggal umay. Sabay-sabay nating basagin ang lumbay, pagaanin ang trip ng buhay. Ako ang inyong si Kaka Marc Logan po at ito ang Top 5 Kwento.